Pala si Dodong, owner ng Dodong Butcheron. Yung business ko ay Butcheron ni Mateo Mahusay ang totoo kong pangalan. Yung nagsimula talaga yung Dodong Butcheron, yung maliit pa na hanap buhay. Ano pa lang, tusok-tusok yan, yung umpisa. Tapos bike, yun ang pinag-umpisan talaga ng Dodong Butcheron. Tapos hanggang lumago na siya ng lumago.
Ilang taon na po yung negosyo niyo, sir?
Ano na yan, nasa 26.
26 years na, grabe, ang tagal na.
Tagal na.
From 20 pesos nga lang ay pwede nyo nang matikman ang pinagmamalaking crispy butcheron ni Kuya Dodong na matatagpuan lang dito sa kanto ng Silangan Subdivision, Barangay Lano, Caloocan City. Meron din silang per kilo na pwedeng-pwede pasalubong o ipang negosyo. Kontakin nyo lang ang kanilang FB page na Dodong's Butcheron.
Bukod sa Butcheron, mayroon na rin akong manok. Tapos liig, isaw, saka may mga hita, pitso. Dinagdag ko para may kahit papaano may mabili silang pangulam.
Sino-sino pa po ba yung mga nagpunta dito? Pwede niyo ikwento?
Si Kim Domingo, pumunta na rin dito. Si Tim Canlas, yung Unang Hirit, at saka KMGS, si Kuya Dix, saka si Daniel Long. Yun yung pinakauna-una. Yun yung pinakamalaking bagay na katulong talaga sa hanap buhay ko, si Daniel Long.
Tapos
Kaya hindi ko malubos pasalamatan sa kanya eh. Tapos nagsunod-sunod na.
gaano kadami yung nabebenta nyo, napapaubos nyo na butcheron sa isang araw?
Pinakamahina na siguro sa isang araw, mga 20 kilos pataas pa eh.
Pinakamahina na po yung 20 kilos na butcheron?
Kasi minsan maraming umuorder din na yung pantinda din nila.
Basta't malinis talaga ang hangad sa buhay at may diskarte, tiyak na may pagpapala. Kaya naman si Kuya Dodong, may mga anak nang nakapagtapos sa pag-aaral at nakabili na rin siya ng sariling bahay at kotse mula sa pagtitinda ng butcheron.
Ilan po anak nyo lahat?
Apat.
Apat po, dalawa, may nakapagtapos na kayo ng dalawa.
Oo, tapos na. Yung teacher, yung isa.
Anong kurso po? Wow, may teacher na si sir.
Tapos yung isa, tourism, yung isa, no? Tourism.
May dalawang professional ka na dahil sa butcheron.
Mayroon na.
Wow. Anong pakiramdam po?
Masaya na kahit papaano, kahit minsan wala silang baon, pinagtiyagaan din nila. Kasi gapang talaga ako nung mag-umpisa pa lang eh.
Oo.
Yung maliliit pa yung mga anak ko. O ngayon medyo malaki na, nakakatulong na eh. May diskarte.